Itinuro ni Kerwin Espinosa na si Senador Ronald Bato de la Rosa ang nag-utos sa kanya na idawit si dating Senadora Leila de Lima sa Bilibid drug trade. Dinaan daw yan ni De La Rosa sa pananakot, bagay na mariing itinanggi ni De La Rosa. Sinabi yan ni Espinosa sa kanyang pagharap sa Quad Committee ng Kamara ngayong araw. Nakatutok si Jonathan Andal.
Ang mensahe ko sa daddy ko, di, kung saan ka man naroon, huwag mo kaming pabayaan, i-guide mo kami hanggat makuha ang hustisya ng iyong pagkamatay.
Emosyonal si Kerwin Espinosa habang binabalikan kung paano binaril ang amang si dating Albuera Mayor Ronaldo Espinosa na nanlaban umano habang sinisilbihan ng search warrant kahit nakakulong na sa Baybay City Provincial Jail. Hindi na niya nadepensahan ang sarili sa korte kaugnay ng bintang na illegal drug possession. Para umano sa hustisya ng amang biktima raw ng EJK o extrajudicial killings, kaya tumistigo sa Quad Committee ng Kamara ang nakababatang Espinosa.
Siya ang kumuha, pumasok dito, sabi ng...
Binawi niya rin ang pag-amin noong drug lord siya at ang pagdawit pa kay dating Senadora Leila de Lima sa droga na iniutos lang umano ni dating PNP chief at ngayon Senador Bato de la Rosa sa pamamagitan ng pananakot sa kanya pagkabalik mula abroad noong November 2016. Kailan lang nang ipawalang sala si De Lima ng iba't ibang korte sa lahat ng hinarap niyang kaso.
So sabi naman ni Bato, Kerwin, para magkaintindihan tayo at para walang mangyari na masama sa iyo o sa pamilya mo o sa membro ng pamilya mo, sumunod ka na lang sa plano. Idiin si Peter Lim at si Leila de Lima na kasali sa droga. Supplier si Peter Lim, isa sa supplier ng droga si Peter Lim dito sa Pilipinas, at si Ma'am Leila, protector sa mga ilegalista sa nagbebenta ng droga. E kung walang problema po yun, sir, gagawin ko yun.
Ipinakausap pa umano sa kanya ni Bato si Ronnie Dayan, ang driver bodyguard noon ni De Lima.
Sabi ni General Bato, ayusin nyo ang statement nga magkatugma ang petsa at ang area kung saan nagkaroon ng pagbigay ng pera at pagtanggap ng pera.
Itinanggi ni Bato ang mga paratang.
Pag makita ko siya, suntukin ko siya sa mukha, makapagsalita.
Siya, akala mo sino siyang malinis. Nakausap ko lang siya isang beses nung pinuntahan ko doon sa kulungan niya, yung tinanong ko siya about kay Espenido, kung yung totoo ba yung sinabi niya na tumatanggap sa kanya ng pera si Espenido. Ang totoo daw ay kapag tinitext niya si Espenido, hindi daw sumasagot. Ang sinasagot daw mga Bible verses.
Nagsorry si Espinosa kay De Lima at may mensahe rin kay De La Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte.
From my heart, I ask sorry. Sorry talaga po, ma'am. Handa po akong harapin kung ano ang plano mo sa akin po. Sir Bato de la Rosa, sana po magbago na tayo. Iwasan natin na gumagawa o gumagawa lang ng senaryo dahil sa politika. Mr. Duterte, sana po i-validate nyo po bawat report na marinig mo sa iyong paligid.
Bukod kina De Lima at Lim, may pinadadawit pa raw na ibang pangalan sina Bato.
Sinama pa ni Bato si Lovely Impal, Peter Cu, Peter Lim, Ching Veloso, General Luot, nitingog si Joby na isali daw si Congressman Richard.
At kaugnay ng mga nadiskubre umanong droga, baril at pampasabog sa bahay nila, iginiit ni Espinosa itinanim umano ito ng pulisya kasabay ng ikinasa nilang raid. Dismiss na rin ang lahat ng 5 drug cases na isinampa laban kay Espinosa dahil sa kakulangan ng ebidensya ayon sa kanyang abogado. Nang tanungin sa kanyang intensyon lalo't kakandidato para sa dating posisyon ng kanyang ama, sagot niya,
Hustisya po para sa papa ko. Kaya kong talikuran yung politika. I am willing to withdraw. Ginagawa ko to na lumutang dito sa Quadcom kasi napanood ko marami nang lumutang na mga biktima sa EJK.
At kaya umano inilagay silang mag-ama sa narcolist ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Kasi hindi po kami supporter ni Presidente Duterte nung kapanahunan na tumakbo ang papa ko. Kasi maraming mga biktima na hindi supporters niya, ganun din ang nangyari.
Samantala, ipinaaresto ng Quadcom ang misis ni Attorney Harry Roque na si Myla matapos itong i-contempt kanina dahil 3 beses na itong hindi sumipot sa mga hearing. Mula rito sa Batasang Pambansa para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 oras.